Ang kwento ay nagsimula sa seryosong tono sa loob ng punong himpilan ng Hero Association. Ang mga opisyal, sa pangunguna ni Sitch, ay nasa gitna ng isang krisis. Ang Monster Association ay nagdeklara ng hayagang digmaan. Ang pinakamalaking problema nila ay ang pagdukot kay Waganma, ang anak ni Gina Rinki, ang pinakamalaking financial sponsor ng Hero Association. Dahil dito, ang pressure sa kanila na kumilos ay matindi. Si Child Emperor ay nangunguna sa pagsisikap na mahanap ang kuta ng mga halimaw. Mula sa kanyang high-tech na command center, sinusubukan niyang itriangulate ang lokasyon nito sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga ulat ng paglitaw ng halimaw, na lahat ay tila nagmumula sa ilalim ng lupa sa Z-City. Habang nagpupulong ang mga opisyal, unti-unting dumarating ang mga S-Class heroes na tinawagan para sa misyon. Kabilang dito sina Tatsumaki na naiinip at iritado gaya ng dati, nagrereklamo kung bakit siya tinawag para sa isang simpleng pagpupulong. Si Atomic Samurai na dumating kasama ang kanyang tatlong disipulo. Si Super Alloy Darkshine na handa at kumpiyansa sa kanyang hindi tinatablang katawan. Sa isang maikling tawag sa video, sinubukan ni Child Emperor na kumbinsihin si Doctor Bofoy o Metal Knight na tumulong sa pag-atake. Diretsahang tumanggi si Bofoy, sinabing mas interesado siyang subukan ang kanyang mga bagong armas at ayaw niyang makialam sa laro ng mga halimaw, na lalong ikinainis ni Child Emperor. Samantala, dahil sa pagkabigo sa mabagal na pagkilos ng mga bayani, si Gina Rinki ay nagpasya na gamitin ang kanyang sariling yaman. Lihim niyang kinuha ang serbisyo ng isang grupo ng mga piling mersenaryo, ang Narinki's Private Squad, upang lusubin ang base at iligtas ang kanyang anak. Pagkatapos nun ay lumipat ang eksena sa apartment ni Saitama sa Z-City. Dumating si Fubuki, na may intensyong muling subukang hikayatin si Saitama na sumali sa kanyang Blizzard Group. Sa kanyang pagkadismaya, natagpuan niya ang apartment na puno ng tao, dahil hindi lang sina Saitama at Genos ang naroon, naroon din sina King, Bang, at Bomb. Sinubukan ni Fubuki na ipaliwanag ang panganib ng Monster Association. Gayunpaman, ang pulong sa apartment ni Saitama ay hindi tungkol sa mga halimaw, kundi tungkol sa kung paano matatalo si King sa video game. Reklamo ni Saitama, hindi ang pag-atake ng mga halimaw ang problema niya. Ang ikinaiinis niya ay ang katotohanan na ang hero hunter na si Garou ay umatake na ng maraming bayani, pero ni minsan ay hindi siya nito sinubukang huntingin. Naramdaman niyang binalewala siya. Nag-alok pa si Bang na kung gusto ni Saitama na makilala si Garou, maaari niya itong samahan dahil personal niyang hinahanap si Garou. Kasabay ng pagpupulong ng mga bayani, ang hero hunter na si Garou ay nagkamalay. Siya ay nasa isang madilim at maruming selda, sugatan at labis na nanghihina matapos ang kanyang matinding laban kay Genos at Bang. Hinarap siya ni Gyoro Gyoro, ang executive ng Monster Association. Ipinaliwanag ni Gyoro Gyoro na si Garou ay iniligtas nila dahil nakita nila ang kanyang potensyal bilang isang human monster. Habang nag-uusap sina Garou at Gyoro Gyoro, ang Narinki's private squad na ipinadala upang iligtas si Waganma ay madaling natalo at nahuli.
Sila ay dinala sa harap ni Gyoro Gyoro. Para parusahan ang mga mersenaryo, ipinatawag ng Monster Association si Dues, isang halimaw na may latigo. Sa isang mabilis at nakakagambalang eksena, ginamit ni Dues ang kanyang latigo upang gawing kanyang mga love slaves ang buong iskwad ng mersenaryo. Dahil hindi pa rin kumbinsido si Garou na sumali sa kanila, dinala siya sa pinakamalalim na bahagi ng base. Doon, nakaharap niya ang pinuno ng lahat, ang napakalaki at nakakatakot na si Monster King Orochi. Tiningnan ni Orochi si Garou bilang isang mababang uri ng nilalang. Upang patunayan ang kanyang halaga, binigyan ni Orochi si Garou ng isang misyon, at ito ay magdala ng ulo ng isang bayani. Si Garou, na may sariling agenda at ayaw maging utusan, ay tinanggap ang hamon ng may mapanghamak ng ngiti, plano na gamitin ang sitwasyon para sa kanyang sariling layunin. Sa paglabas ni Garou sa lungsod, kitang-kita niya ang pagkakabahabahagi ng mga tao dahil sa banta ng mga halimaw. Isang pangkat ng mga tao ang nagproprotesta at humihimok na sumunod at makipagtulungan na lamang sa mga halimaw. Naniniwala sila na ang tanging solusyon upang mapakalma ang mga halimaw ay ang regular na pag-aalay ng mga sakripisyo na tao. Nang tangkain ng pro-monster group na ito na dukutin ang isang sibilyan na sumasalungat sa kanilang paniniwala, mabilis na pinatumba ni Garou ang mga nagpoprotesta sa isang pitik lamang ng daliri. Dahil sa pananaw ni Garou na evil at ang kanyang pagiging hero hunter, labis siyang naasar sa mga taong ito na nagpapakumbaba at sinasamba ang mga nangingibabaw sa kanila. Itinuturing niyang kahinaan ang kanilang mga kilos. Sa kanyang patuloy na paglalakad, nakakita siya ng lasing na lalaki na nanggugulo ng sibilyan, tinakot niya ito at pinaalis. Pagkatapos nun ay pumasok si Garou sa isang restaurant at umorder ng halos buong menu. Ang kasabay niya sa restaurant ay si Saitama, na biglang na-realize na nahulog niya ang kanyang wallet habang namimili at wala siyang pambayad. Naisip ni Saitama na makiusap na lang muna sa restaurant na babalik para magbayad, pero nang marinig niya ang panawagan sa speaker ng restaurant tungkol sa kanilang mahigpit na seguridad, umatras siya dahil magmumukha siyang kriminal na natakot lang kaya sumuko. Dumating si Fubuki at gaya ng dati, sinubukan niyang i-recruit si Saitama sa kanyang pangkat. Sinamantala ni Saitama ang pagdating ni Fubuki, umorder siya ng fries at ipinakain kay Fubuki para magkaroon siya ng dahilan para ipabayad dito ang bill. Biglang tumakbo palabas si Garou nang hindi nagbabayad, mabilis itong sinundan ni Saitama. Ginawa ito ni Saitama, hindi para hulihin si Garou, kundi para takasan ang sarili niyang bayarin na ipinasa niya kay Fubuki. Samantala, habang tumatakas, nakita ni Garou si Tareo na binabato ng mga bully na bata. Pinaalis ni Garou ang mga batang bully, at sinabihan niya si Tareo na umuwi na bago pa dumating ang mga halimaw. Nagpapasalamat si Tareo kay Garou dahil muli na naman siyang iniligtas nito. Sa paningin ni Tareo, kumilos si Garou na parang isang bayani, isang paglalarawan na labis na ikinagalit ni Garou, dahil ang gusto niya ay maging halimaw at hindi isang bayani.
Biglang dumating si Saitama, pero dahil hindi alam ni Saitama kung sino si Garou at ang pagiging hero hunter nito, pinagalitan lang niya ito dahil sa pagnanakaw ng pagkain. Nainsulto si Garou kaya napagpasyahan niyang ulo na lang ni Saitama ang kanyang kukunin. Ngunit sa isang aksidenteng suntok lamang, nawala ng malay si Garou. Natakot si Saitama nang makita ang batang si Tareo na may hawak ng Hero Almanac dahil baka ipagsabi nito ang kanyang tunay na lakas. Ganun pa man, nang hiniram niya ang Hero Almanac ni Tareo at nalaman na hindi siya nakasulat doon, umalis na lang siya. Makalipas ang ilang minuto, nagising na si Garou at naabutan niyang naroon pa ang batang si Tareo. Habang nag-uusap sina Garou at Tareo, dumating ang dalawang executive level na halimaw ng Monster Association na sina Bug God at Royal Reaper. Agad na nakilala ni Tareo si Royal Reaper at sobrang natakot. Unti-unting lumapit ang dalawang halimaw at nagbanta si Royal Reaper na pagpipira-pirasuhin niya ang batang si Tareo kaya agad na humarang si Garou. Samantala, sa kuta ng Monster Association, nag-uusap sina Gyoro Gyoro at Phoenix Man. Ibinunyag ni Gyoro Gyoro na ang kanilang pinuno na si Lord Orochi ay dating tao bago ito nilikha o pinagbago ni Gyoro Gyoro upang maging ang King of Monsters. Ang master plan ni Gyoro Gyoro ay linangin si Garou para maging isang pangalawang Orochi. Ang laban kay Royal Reaper at Bug God ay bahagi ng kanyang pagsubok na idinisenyo upang itulak si Garou sa kanyang mga limitasyon at pilitin siyang magpasakop sa kanyang halimaw na pag-iisip. Balik kina Garou, ipinahayag ni Royal Reaper na ipinadala sila ni Gyoro Gyoro upang bantayan at suriin ang potensyal ni Garou. Matapos mapanood ang mga kilos ni Garou, lalo na ang pagtatanggol niya kay Tareo, kinwestiyon nila kung karapat-dapat ba siyang maging isang halimaw. Inutusan ni Royal Reaper si Garou na patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpatay kay Tareo. Ipinunto ni Bug God na upang maging ganap na halimaw, kailangan niyang talikuran ang kanyang pagiging tao. Pero sa halip na patayin, inutusan ni Garou si Tareo na tumakbo, pero sinabi ni Tareo na hindi na siya makatayo sa sobrang takot. Inatake ni Royal Reaper si Tareo kaya wala nang nagawa si Garou kundi ang protektahan ito. Dahil sa nangyari, nagbago na ang misyon ng dalawang halimaw, mula sa pagmamasid, naging pagsubok ang kanilang pagdating, at kailangan nilang tulungan si Garou na mag-evolve o mamatay. Dito na nagsimula ang kanilang laban, si Garou laban kina Bug God at Royal Reaper. Sa ibang lugar, hinahanap ni Zombie Man ang House of Evolution ni Doctor Genos at tumigil siya sa isang takoyaki stand. Sigurado siyang natagpuan na niya ito, pero biglang sinabi sa kanya ng gorilla na nagluluto na wala na ang House of Evolution, na ikinagulat niya. Pumunta ang S-Class hero na si Zombie Man sa kinaroroonan ni Doctor Genos, ang siyentista mula sa House of Evolution. Si Doctor Genos ay mapayapa nang nagtitinda ng takoyaki, kasama ang kanyang mga clone. Tinutukan ni Zombie Man ng palakol si Doctor Genos habang binabanggit nito ang kanyang nakaraan bilang si Specimen sixty-six, isang immortal na prototype na nakatakas sa kanyang laboratorio.
Tinatanong ni Zombie Man kung bakit itinigil ni Genos ang kanyang mga eksperimento sa artipisyal na ebolusyon. Ipinaliwanag ni Doctor Genos na itinigil niya ang lahat matapos masaksihan ng isang bagay na sumira sa lahat ng kanyang teorya na si Saitama. Ipinakilala ni Genos ang konsepto ng limiter. Sabi niya, ang bawat buhay na organismo ay nilagyan ng hangganan o limiter ng Diyos. Ito ang pumipigil sa kanilang lakas para hindi sila masira o maging walang isip na halimaw. Samantala, sinuntok ni Garou ng buong lakas si Bug God sa dibdib, ngunit nabali ang kanyang kamao dahil sa tigas ng balat o exoskeleton ni Bug God. Sumugod si Royal Reaper gamit ang kanyang Storm of Slashes, at nilabanan naman ito ni Garou gamit ang kanyang Water Stream Rock Smashing Fist. Kahit sugatan at pagod, naipakita ni Garou ang kanyang galing sa martial arts at nakaya niyang sabayan ang dalawang halimaw. Ipinaliwanag ni Genos na si Saitama ay isang normal na tao na sa pamamagitan ng purong determinasyon at pagsasanay, ay nagawang basagin ang sarili niyang limiter nang hindi nawawala ang kanyang pagkatao. Siya ay isang milagro na lumampas sa plano ng Diyos. Ang naging kabayaran lang daw ni Saitama ay ang kanyang buhok at ang pakiramdam ng pagiging kakaiba o bored sa mundo, dahil wala nang makasabay sa kanyang kapangyarihan. Ayon kay Genos, may mga nilalang na naging halimaw dahil sinubukang basagin ang kanilang limiter sa maling paraan, at ito ay sa pamamagitan ng galit, obsesyon, o artipisyal na paraan at nabaliw sa proseso. Ganun pa man, may mga nilalang na talagang ipinanganak na espesyal at may angking katangian, halimbawa nito ang Seafolk na umatake sa City J, at ang mga alien na umatake naman sa City A. Kapareho rin ito ang mga tao na nagiging bayani, nagsasanay sila ng husto para mas palakasin ang mga katangian na kanilang tinataglay. Ganun pa man, naiiba ang kaso ni Saitama dahil siya ay isang normal lamang na tao na walang kahit anong espesyal na talento, ngunit nagawa niyang mabasag ang kanyang limiter dahil sa matinding pagsisikap na talagang nakakabilib. Pagkatapos, tinanong ni Zombie Man si Doctor Genos kung bakit pagtitinda ng takoyaki ang kanyang napiling negosyo, at ibinunyag ni Doctor Genos na nakagawa pala siya ng isang paraan para sa walang katapusang produksyon ng galamay ng pugita. Samantala, napagtanto na ni Garou na kaya niyang talunin sina Royal Reaper at Bug God dahil mas malakas pala si Bang sa mga ito. Kaso biglang nabaling ang atensyon ni Garou kay Tareo na kinuha ng isang halimaw na sludge jellyfish, kaya nagawang saksakin ni Royal Reaper si Garou sa likod ng paulit-ulit. Iniwan ng tatlong halimaw si Garou na nag-aagaw buhay at duguan sa lupa, habang dinala naman nila ang batang si Tareo pabalik sa kanilang base. Sa apartment ni Saitama, pagkatapos tapusin ang isang laro habang pinapanood ni Genos, tinanong ni King kung kamusta na kaya ang paghahanap ni Saitama kay Garou. Biglang dumating si Saitama na puno ng dugo sa katawan at sobrang lungkot. Akala tuloy ng lahat ay inubos niya na ang buong Monster Association at pinatay niya si Garou. Ganun pa man, ipinaliwanag ni Saitama na ang mga dugo sa katawan niya ay mula lamang sa mga halimaw na tinalo niya sa daan, at malungkot siya dahil nawala ang kanyang wallet at naiwan niya ang pinamili niya sa restaurant. Biglang dumating si Fubuki na dala ang pinamiling repolyo ni Saitama, ngunit galit na galit ito at sinisingil si Saitama dahil iniwan siya nito sa mamahaling restaurant para magbayad ng bill.
Habang inaaway ni Fubuki si Saitama, biglang nakaramdam si Genos ng isang papalapit na napakabilis na nilalang, at pinilit niya si King na lumabas at labanan ang nilalang dahil siya lang ang walang pinsala. Ganun pa man, muling bumalik si King sa loob na kasama si Doctor Casino, ang matandang siyentista na gumawa at nag-aalaga kay Genos. Hinahanap nito si Genos. Naiinis si Saitama dahil dumadami na naman ang bisita sa bahay niya. Pero, nang mag-abot si Doctor Casino ng regalo na isang kahon ng pinakamataas na kalidad na karne kay Saitama bilang pasasalamat sa pagiging kaibigan ni Genos, agad na nagbago ang ekspresyon ni Saitama. Mula sa pagiging iritado, siya ay ngumiti ng malaki at masayang tinanggap si Doctor Casino sa kanyang apartment. Ibinigay ni Saitama kay Genos ang karne para ihanda sa kanilang kakainin na hotpot, pagkatapos ay sinabihan na niya ang iba na umalis maliban lamang kay Doctor Casino. Sa headquarters ng Monster Association, dumating sina Bug God at Royal Reaper dala si Tareo, at iniulat kay Gyoro Gyoro na si Garou ay napatay nila. Sinabi ni Gyoro Gyoro na ayos lamang ang kanilang ginawa, at tinanong kung bakit naroon si Tareo. Iniutos ni Gyoro Gyoro na patayin na agad ang batang si Tareo, at maghanda sa isang laban dahil may namataan na isang robot na nagmamasid malapit sa kanilang hideout at siguradong hindi magtatagal ay may darating na mga S-Class hero. Pagkatapos nun ay pinakita ang iba't ibang mga halimaw na naghahanda na para sa malaking laban na sinabi ni Gyoro Gyoro. Samantala, ikinulong ni Royal Reaper si Tareo sa kulungan kung saan nakakulong ang batang si Waganma. Mayabang na sinabi ni Waganma kay Tareo na darating ang mga bayani para iligtas siya, pero biglang dumating ang halimaw na si Sludge Jellyfish at sinabi na hindi na sila makakauwi dahil papatayin nila ang lahat ng bayani na pupunta doon. Sinabi ni Sludge sa dalawang bata na may mga halimaw na mas malakas pa sa mga S-Class hero, at ang iba sa mga ito ay may kahangahangang lakas na para bang nilikha sila ng Diyos. Pagkatapos nun ay pinakita si Garou na gumalaw. Habang walang malay, napanaginipan ni Garou ang kanyang matinding pakikipaglaban kina Royal Reaper at Bug God hanggang sa kanyang brutal na pagkatalo sa huli. Nang siya ay magising, naramdaman niya na gumaling ang kanyang mga sugat at dumikit na ang kanyang damit sa kanyang katawan na parang pangalawang balat. Nagsimulang lumaki ang kanyang katawan at nagdesisyon siya na pumunta sa headquarters ng Monster Association para iligtas si Tareo. Sa himpilan ng Hero Association, nire-review ni na Child Emperor at Sekingal ang listahan ng mga bayani. Matapos makausap si Bofoy, nagkaroon ng mga pagdududa si Child Emperor at ginamit ang kanyang autoridad upang hindi isama sina Genos at Bang sa rescue operation. Ayon kay Child Emperor, kainahinala ang pinagmula ni Genos, habang si Bang naman ay hindi pwedeng pagkatiwalaan dahil dati nitong estudyante si Garou na ngayon ay kakampi na ng Monster Association. Dahil dito, si King na lamang at ang iba pang mga S-Class hero na bakante ang kanilang ipapatawag. Agad na ipinaalam ni Sekingal kay Sitch ang pagtanggal kina Genos at Bang, at sinabi na magdadagdag na lamang sila ng mga Class A at Class B na hero sa operasyon. Mariing tinutulan ni Sitch ang pagtatanggal sa dalawang S-Class hero, at ang pagsasama ng mga mas mababang class na hero dahil malaki ang posibilidad na mamatay lang ang mga ito, ngunit sa huli ay wala rin siyang nagawa.
Samantala, sa apartment ni Saitama, naghahanda ang grupo ng pito para kumain ng mainit na hotpot. Sabay-sabay silang sumugod gamit ang kanilang mga chopsticks, kaya nagtilapon ang mga pagkain. Pinalutang ni Fubuki ang isang piraso ng karne papunta sa kanya, na nag-udyok kay Genos na agawin ito pabalik para kay Saitama, na nagtanong kung bakit kinakain ng lahat ang kanyang pagkain. Habang nagkakaroon ng pagtatalo, pinakalma ni Doctor Casino si Genos, at sinubukan naman ni Fubuki na i-recruit ang doktor bilang tagagawa ng kanilang mga armas. Sa kabila ng kanilang mga pagtatalo, patuloy na kumain ang lahat ng hotpot, at di nagtagal ay napansin ni Saitama si King na nakahiga sa sahig at walang malay, matapos mapabagsak sa agawan ng pagkain. Sa ibang lugar, nakarating na si Garou sa headquarters ng mga halimaw, at agad siyang napansin ni Gyoro Gyoro. Dahil hindi alam ni Gyoro Gyoro na si Garou ang pumasok, nag-utos siya ng mga halimaw para salubungin ito. Kinabukasan, ginising ni Saitama si King para pauwiin. Inutusan ni Saitama si King na itapon na rin ang mga basura sa kanyang pag-uwi. Habang naglalakad dala ang basura, napansin ni King na walang mga halimaw sa paligid. Agad niyang napagtanto na si Saitama ang dahilan kung bakit nagtatago ang mga halimaw. Nang makauwi si King, agad siyang sinalubong ng mga taga-Hero Association para imbitahan sa mangyayaring rescue operation sa kuta ng mga halimaw. Inakala ng mga taga-Hero Association na pumatay siya ng maraming halimaw nang sabihin niya na galing siya sa Z-City, at dahil na rin sa mga mantsa ng hotpot sa kanyang damit na inakala nilang dugo. Samantala, labis na kinakabahan si Mister Narinki dahil wala pa rin siyang natatanggap na balita sa mga mersenaryo na ipinadala niya para iligtas ang kanyang anak. Dahil dito, sinabi ni Mister Narinki kay Sekingal na baka matalo rin ang mga bayani na ipapadala nila sa operasyon. Habang nakikiusap si Mister Narinki kay Sekingal na gawin ang lahat para iligtas ang kanyang anak, dumating ang mga Class S hero na ipapadala sa operasyon, at sinabi nito kay Mister Narinki na huwag nang mabahala dahil siguradong maililigtas nila ang bata at matatalo ang mga halimaw. Pagkatapos nun ay sinimulan na nila ang pagpupulong tungkol sa kanilang gagamitin na estratehiya sa paglusob. Bawat bayani mula C-Class hanggang A-Class na available ay ipapadala upang harapin ang mga puwersa ng Monster Association, habang ang S-Class Heroes ang haharap sa mga halimaw na Dragon Level. Binalaan ni Tatsumaki si Sekingal na magiging marahas siya kung isasali si Fubuki dahil ayaw niyang mapahamak ang kapatid. Walang nagawa si Sekingal kundi ang sundin ang kagustuhan ni Tatsumaki. Sa headquarters ng mga halimaw, kinuha ni Royal Reaper si Tareo sa kulungan, at sinabi niya sa bata ang katotohanan na si Waganma lamang ang balak iligtas ng Hero Association at hindi siya. Sa ibang lugar, nakita ng mga halimaw ang iba nilang mga kasamahan na pinatay ni Garou. Inisip nila na isang halimaw na galit sa kanilang asosasyon ang pumasok dahil sa brutal nitong paraan sa pagpatay. Samantala, dinala ni Royal Reaper si Tareo sa isang silid para pahirapan hanggang mamatay, pero bago pa siya makapagsimula ay biglang dumating si Garou at pinatay siya sa isang iglap.